So ayun, nagpunta ako ng Marikina Sports Center para mag-jogging. Pampakondisyon lang. Gusto ko kasi ibalik yung 100% ng lakas ko. Ayan, tamang jogging lang ako dyan. Pampapawis lang. Start pa lang yun ng warm up ko. Mamaya mag-stretching ako pagkatapos. Yan, side step. Side step ba tawag dyan? Yan, ulit lang yan hanggang sa makarating ako dun sa dulo. Ayan guys, nasa dulo na ako. Banda rito patapos na ako eh. Yung konting ano na lang yan, konting step na lang. Tapos susunod na ako sa pagja-jumping rope. Dito konting jumping rope lang tapos stretching na. Yan, tuloy-tuloy lang yung pag-stretching ko dyan. Yan, dito kabilang paa naman yung in-stretching ko. Yan, tuloy-tuloy lang yan. Tapos magpo-push up ako dito. Mga 200 push up, okay na yon. Yan, pagkatapos ko dito, tamang practice lang ng dribbling skill ko. Yan, ano pa rin yan, part pa rin yan ng warm up para hindi mabigla yung paa ko sa paggalaw ng mabilis. Yan, tamang dribble dribble lang tapos magja-juggling lang ako para masanay ko yung pag-control sa bola. Mga 1,000 lang, okay na yun pang warm up para ready na yung legs ko. Yan, naka 1,003 na ako, okay na siguro yan. Tapos ayun, meron ako naka 1 on 1. Libre niya daw yung pares pag nanalo ako. Ayun, syempre hindi ako nagpatalo. Pinakitaan ko siya ng mga Milo moves ko. So ayun, panalo ako dito sa laban namin. Ang kaso, wala palang malapit na paresan dito sa sports center. Kaya nag-McDonald's na lang kami, sagot niya naman eh. Hindi ko na na-video yung pagkain namin doon kasi pagod na kami at saka ang daming tao sa loob. Ayun lang, salamat. Scroll ka na ulit.